Iginiit ng IBON Foundation Incorporated na maliit na kabawasan lamang sa kita ng mga kumpanya ang three hundred fifty pesos na dagdag sa daily minimum wage ng mga manggagawa. Ayon sa Executive Director ng IBON Foundation na si Sonny Africa, pumapatak na twenty-five percent lamang ang bawas sa kita ng mga malalaking kumpanya habang twenty-six percent naman sa micro, small and medium enterprises. Base sa pag-aaral ng IBON Foundation, kahit pa across the board ang pagtataas sa sahod ay kakayanin ito ng mga kumpanya, kaya naman hindi imposible kung isa sa batas ang one hundred pesos na aumento sa sahod ng mga manggagawa.
Ah, eh, hindi nga po eh, yun ang gusto namin pabulaanan, kung tanggapin ng mga negosyante yung bawas sa tubo at huwag ipasa sa consumer, hindi naman tataas ang presyo ng bilihin. Kasi ang sinasabi nila palagi ngayon parang nananakot eh, no?
Ah.
Kung magtaas ng sahod ay napakalaki yung pinsala sa kanilang tubo.
Sa paliwanag ni Africa, mas mataas pa ang sahod ng mga manggagawa noong nineteen eighty-nine kung ikukumpara sa minimum wage ngayong taon kasama na ang epekto ng inflation. Samantala, sa panig naman ng mga foreign investor, sinabi ni Africa na natural lamang na ang hahanapin nila ay ang may pinakamurang labor force para sa mas malaking tubo.
So para sa amin yung sinasabi nito na, nako, kung sobrang taas ang laki ng minimum wage ay aalis ang negosyante, habang produktibo manggagawa, habang may tubo yung negosyante dito, at lalong-lalo na sa dami ng insentibo benepisyo binibigyan ng gobyerno, tulad ng mga pagbawas ng buwis sa mga malalaking negosyante, pupunta at pupunta naman yan dito. Pero mas mahalaga punto doon, bakit tayo magpapatakbo ng ekonomiya para sa dayuhan? Patakbo natin ang ekonomiya para sa mas marami at para sa Pilipino.
Giit pa ni Africa, kung may mga negosyanteng magsasabi na hindi nila kakayanin ang pagdaragdag ng sahod sa kanilang mga manggagawa, dapat silang magpakita ng datos.
Hindi ba nakakapagtaka, pagkatapos ng um, tatlumpu't limang taon ng Regional Wage Board, sa lahat ng sinasabi nilang umento, sa lahat ng sinasabi nilang pakikinig sa pahinaing ng manggagawa, sinasabi nilang binabalance yung interest ng negosyante at manggagawa, tama ba, nung pagkatapos ng thirty-five years, mas mababa pa ang halaga ng sahod ngayon kaysa noong nineteen eighty-nine? Ano yun? Medyo, di ba sa lahat ng sinasabi nilang economic growth, ano, to, ano yun? The new dragon, the new tiger of Asia, sabihin sa pinakamabilis sa paglago ng ekonomiya sa rehiyon. Ba't hindi sumasabay yung sahod? Di ba? So sa amin, ano lang yun? Kung kinakailangan ng legislation kasi hindi nakikinig yung regional wage boards, eh daan natin sa legislation. Ang, ang proposal sa pagtagal nga namin proposal, bugi ng regional wage boards eh, kasi ginagamit lang siyang paraan para lalo pababay ng sahod. At yun ang karanasan, yung nakaraang tatlo't kalahating dekada. Pinapababa talaga yung sahod para palaki ng tubo ng mga negosyante.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Kyle Bulias. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.